Magandang umaga, Grade 11. Bago tayo magsimula, inaanyayahan ko ang bawat isa na manalangin. Panginoon, marami pong salamat sa umagang ito na iyong pinagkaloob. Dalangin ko na ang bawat isa ay pagkalooban mo ng kalakasan at katalinuhan na nanggagaling sa iyo. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Muli, isang pinagpalang umaga sa inyong lahat. Kamusta? Hangad ko na ang bawat isa ay may malakas na pangangatawan at masiglang isipan. Handa na ba kayo sa ating talakayan ngayong araw? Kung gayon, atin na itong simulan. Ang ating pag-aaralan ay patungkol sa <clears throat> barayti ng wika at teoryang pinagmulan ng wika. Ngunit bago yan, atin munang alamin kung ano ang ating layunin sa ating pag-aaral ngayong araw. Una, makapaglalahad ng ideya patungkol sa napanood na video. Nasusuri ang mga barayti ng wika bilang instrumento sa komunikasyon. Maipapaliwanag ang bawat teorya na pinagmulan ng wika. Ayan, dahil alam na natin kung ano ang ating layunin sa ating pag-aaral ngayon, sisimulan natin ito sa isang video. Meron akong ipapanood na video sa inyo. Nais ko na panoorin at obserbahan ninyong mabuti kung ano ang nilalaman nitong video. Ito ay may pamagat na Ang Sabi Nila?
Nay, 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 pengi nga po ng baon. Pupunta lang kami sa People's Park.
Para saan na naman yan?
Eh, di naman ako mamamasyal doon. Pupunta kami doon kasi magka-practice kami ng sabayang pagbigkas sa mga kaklase ko. It's so much fun talaga to make pasyal in Valenzuela, especially in doon sa may Valenzuela People's Park. Ako talaga medyo sobrang enjoy talaga ako sa pagpunta ko doon. Nang kami yumao na, eh, di mawaglit sa aming isip ang aming naranasan sa lungsod Valenzuela at ika nga ng aking mga kasama ay gusto pa nilang muling bumalik din eh. Nang gumora na kami papuntang People's Park, sobrang excited kami at muntik na kami tumawid sa maling tawiran. Buti na lang nandun yung PMO, kundi kung tumawid kami, majujulie Vega talaga kami. At nung narating namin ng People's Park, grabe, winner! Ang ganda-ganda!
Ayan. Ano ang napansin ninyo sa ating napanood na video? Magaling! Sila ay gumamit ng barayti ng wika. At mapapansin din natin na mayroon silang pagkakaiba sa tunog o punto ng pananalita. Ngayon, atin nang alamin kung ano nga ba ang barayti ng wika. Ang barayti ng wika ay pagkakaroon ng pagkakaiba-iba, pagkakaroon ng pagkakaiba-iba. Maaaring ito ay sa pagbigkas o pagsasalita ng ating nalalaman na wika. Ito rin ay dulot ng edad ng isang tao o kaya naman hanap buhay, antas ng edukasyon, lipunang kinabibilangan o heograpiya ng isang lugar. Ayan. Ngayong alam na natin kung ano ang barayti ng wika, alamin natin kung ano-ano nga ba ang mga ito. Una, dialect. Ginagamit ng partikular na pangkat ng mga tao mula sa isang partikular na lugar, rehiyon o bayan. Tinatawag din itong wikain. Halimbawa ng wikain ito ay ang Tagalog na nagsanga-sanga sa ibang lugar. Halimbawa, sa Bulacan o kaya sa Batangas, kapag tayo ay nagawi roon, mapapansin natin na iba ang kanilang punto. Halimbawa pa nito, kapag sa oras ng tanghalian tinanong tayo kung kumain ka na ba? Sa Timog Katagalugan, ang itatanong nila sa iyo ay, nakain ka na ba? Marahil magkaiba ang paraan ng kanilang pagsasalita, ngunit iisa lamang ang kanilang ibig sabihin. Ang pagkakaibang iyan, yan ang tinatawag nating dialect. Naunawaan ba? Ayan, tumungo naman tayo sa pangalawa. Ang pangalawa ay ang sociolect, nakabatay sa katayuan o antas panlipunan ng taong gumagamit ng wika, maaaring sa paniniwala, edad, at kasarian ng isang tao. Halimbawa nito ay ang Konyo at Taglish. Halimbawa ng Konyo, Can I order a half cup of rice and a half order of ulam? Maaring mapapansin natin na mayroon silang pagkakahawig ng Taglish. Ang pagkakaiba nila ay ang konyo ay mayroong pagkasosyal ang pagbigkas. O ito yung tinatawag nating RK o Rich Kid. Ang Taglish naman, banayad lamang ang pagsasalita. Isa pang halimbawa, ang Jejemon. Maaari rin itong gamitin sa chat o sa text. Halimbawa nito, ayo post. Hindi ba? Yun ang isang halimbawa ng Jejemon. Code switching naman. Ang code switching ay ito ang paggamit ng isang salita na hindi natin kaagad makita ang katumbas na salita nito sa Filipino. Halimbawa, ako ay isang guro sa Filipino. Inaasahan na ako ay fluent sa pagsasalita ng wikang Filipino. Napansin niyo ba ang salitang fluent? Dahil hindi ko agad maisip ang katumbas na salita nito sa Filipino, yun ang ginamit ko. Yun ang halimbawa ng code switching. At panghuli ay ang gay lingo. Ito ang salita na ginagamit o ito yung wika na ginagamit ng mga nasa LGBT community. Halimbawa nito ng salitang gay lingo ay ang Echos, Chena, Jones, o kaya yung kaninang sinapanood natin na video, sinabanggit niya na kung tumawid sila doon sa maling tawiran, sila ay na Julie Vega na. O ang ibig sabihin nito ay sila ay namatay na. Naunawaan ba? Magaling! Ngayon, ang pangatlo ay ang idiolect. Nalilikha dahil sa katangi-tanging paggamit ng wika ng isang tao. Katangi-tanging paggamit ng wika raw ng isang tao. May kaugnayan sa personal na katangian. Hindi magkatulad dahil sa laki ng buka ng labi at tono ng boses. Ang halimbawa nito ay si Mike Enriquez, Vice Ganda, Kris Aquino, Noli de Castro at si Rufa Mae Quinto. Hindi ba ang idiolect ay katangi-tangi na pagsasalita ng isang personalidad? Halimbawa, si Mike Enriquez, di ba madalas niyang sinasabi na, hindi namin kayo tatantanan? Yan, isang halimbawa ng idiolect. O kaya naman si Vice Ganda. Ang sabi?
Yan. Isa pang halimbawa ng idiolect. Si Kris Aquino, ahahaha, nakakaloka. Ayan, isang sikat na personalidad na natatangi o katangi-tangi yung kanilang sinasabi. Isa pang halimbawa, si Rufa Mae Quinto. Todo na to. Di ba? Kaya si Kabayan Noli de Castro kapag nagbabalita siya, di ba? Sabi, ang kanyang sinasabi, magandang gabi, bayan. Yan ay halimbawa ng idiolect. Naunawaan ba? Susunod, ang jargon. Natatanging bokabularyo ng partikular na pangkat na nagpapakilala sa kanilang trabaho o gawain. Ang jargon ay napapatungkol sa propesyon ng isang tao o kaya naman ay trabaho o gawain nito. Halimbawa, ang isang doktor, guro, inhenyero, o kaya naman abogado, maaaring sa larong pampalakasan din ang mga basketballista. Meron silang bokabularyo na madalas nilang ginagamit. Halimbawa, ang mga guro, maririnig natin sa kanila ang lesson plan, DDL, at sa mga pwede rin sa mga tindera na nagtitinda sa palengke. Maririnig natin sa kanila ang salitang suki na nangangahulugan na tumatangkilik o palaging bumibili sa kanila. Suki, halimbawa, di ba, sinasabi natin, pasok mga suki, presyong divisoria. Ayan. O kaya naman, ang mga doktor, meron silang mga ginagamit na mga salita na terminolohiyang pangmedikal. Ayan, ganyan ang jargon. Nagpapakilala sa kanilang trabaho o gawain. Susunod, register. Naiaangkop ng isang nagsasalita ang uri ng wikang ginagamit niya sa sitwasyon at kausap. Sa register, nababase ang pagsasalita ng isang tao base sa kanyang kausap. Halimbawa nito, kung kausap mo ang iyong kaibigan, magulang, guro, magkaiba ng tono ang iyong ginagamit.
Kapag guro ang iyong kausap, malumanay at magalang. Kapag naman kaibigan mo ang iyong kausap, medyo parang iba ang paraan ng iyong pagsasalita. Kapag magulang, ganun din, magalang kang makipag-usap sa kanila. Tandaan na ang register ay nakabase sa kung sino ang kausap mo. Nauunawaan? Ayan. Dumako tayo sa pang-anim, ang ekolek. Ang ekolek ay variasyon ng wika kung saan natututuhan ang wika mula sa bahay. Sa madaling salita, ang ekolek ay ang salita o wika na itinuturo sa atin ng ating kasamahan sa bahay. Hindi ba mayroong kasabihan na kung paano ang paraan mo ng pagsasalita, refleksyon ito ng kung sino ang pamilyang iyong kinabibilangan. Nauunawaan ba? Magaling! Ayan. Dahil natapos na tayo sa variety ng wika, maaaring itanong ninyo kung bakit ba tayo nagkaroon ng wika o paano ba tayo nagkaroon ng wika. Atin itong malalaman sa teorya ng wika. Una rito ay ang teorya ng Tore ng Babel. Hango ito sa isang kwento sa Biblia, sa Aklat ng Henesis, Kapitulo 11, versikulo 1 hanggang 9. Nababanggit dito na noon ang mga tao ay naisip nilang higitan ang Diyos, kung kaya't nagtayo sila ng isang tore. Nang tumaas na ito ng tumaas, naisip ito ng Diyos na wasakin. Doon, nagsimulang nagkabuklod-buklod ang mga tao at sinasabi nilang ito raw ang dahilan kung bakit nagkaroon tayo ng iba't ibang wika. Yan ang unang teorya na pinagmulan ng ating wika. Pangalawa, ang teoryang Bow-wow, tunog ng kalikasan. Ito, ang wika ay nanggaling daw sa tunog ng kalikasan, mga likha ng Diyos. Halimbawa nito, ang mga hayop, ang aso. Ano ang tunog na sinasabi ng aso? Bow, wow. Isa pang halimbawa, ang hangin. Hindi pa kapag naririnig natin ang Woo! Alam natin na hangin iyon, isang malakas na hangin. Isa pang halimbawa, ang agos ng tubig. Kapag nakarinig tayo ng isang pag-agos, alam natin na mayroong tubig doon. Yun daw ang pangalawang teorya ng wika. Galing ito sa kalikasan. Pangatlo, ang teoryang dingdong. Bagay na nilikha ng tao. Kung yung kanina ay ang bagay na nilikha ng Diyos, ngayon ay bagay na nilikha ng tao. Ang wika raw ay nanggaling sa nilikha ng tao. Halimbawa nito ay ang kampana, martilyo, orasan. Di ba kapag ipinukpok mo ang isang martilyo, may tunog ito na tok, tok, tok. Yon. Isa pang halimbawa, ang orasan. Di ba may tunog ang orasan na tik-tak, tik-tak? Yon ang mga bagay na likha ng tao na sinasabi nilang doon daw nagmula ang wika. Teoryang dingdong. Naunawaan ba? At pang-apat, ang teoryang pupu, bulalas ng damdamin. Sinasabi na o pinaniniwalaan nila na ang wika raw ay nanggaling sa bulalas ng ating damdamin. Halimbawa nito kapag nagulat tayo, masaya, ha ha ha! O kaya naman, kapag nasaktan tayo, aray! Yun ang mga salita o damdamin na hindi natin kontrolado na kusang lumalabas sa ating bibig. Yun daw ang teoryang popo na pinagmulan ng ating wika, bulalas ng ating damdamin. At panglima, yoheho, puwersang pisikal. Ang wika raw ay nanggaling sa puwersang pisikal. Halimbawa nito, kapag nagbuhat tayo ng bagay na mabigat, may lumalabas sa ating bibig, hindi ba? Pag nagbuhat tayo, ganon. Ganon ang lumalabas sa ating bibig kapag nagbuhat tayo ng mabigat. Yoheho, puwersang pisikal. At pang-anim, tata o kumpas o galaw ng kamay. Sa Pranses, ang tata ay nangangahulugang goodbye. Hindi ba tayo kapag ang kamay mo, winave mo ng ganyan, ang ibig sabihin ay nagbababay ka, naaalis ka na, nagpapaalam ka. O kaya naman kapag ikinumpas mo ang iyong kamay ng ganito, ibig sabihin ay okay. Sa pamamagitan ng kumpas ng ating mga kamay, nagpapahiwatig ito ng senyales o nauunawaan mo ang kausap mo. Yun ang teoryang tata. Nagmula ito sa Pranses, salitang Pranses na goodbye. Kumpas ng kamay. Yun. Naunawaan ba? Magaling! At ang pangpito at ang panghuli ay tararabumdeay. Ito, pinaniniwalaan nila na ang wika ay nanggaling sa ritual. Ritual. Halimbawa nito, kapag mayroon silang ginagawang ritual, hindi ba? Ano ang lumalabas sa kanilang bibig? Oh, la, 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 la. Parang ganon, hindi ba? O kaya naman ang ritual na ginagawa ni Sarah Geronimo, ang kanyang sundance, di ba? Isa iyong ritual. Sumasayaw siya ng ganito para tumigil o hindi matuloy ang ulan. Yun ay isang halimbawa ng tararabumdeay. Yun ay ritual. Naunawaan ba? Magaling! Alam kong marami na kayong natutunan tungkol sa barayti ng wika at teoryang pinagmulan ng wika. Ngayon naman, ihanda na natin ang ating ballpen at module para sa ating maikling pagsusulit. Handa na ba kayo? Kung gayon, atin na itong simulan. Unang katanungan. Ito ay nakabatay sa katayuan at antas panlipunan ng taong gumagamit ng wika. Pangalawang katanungan, barayti ng wika na nalilikha sa katangi-tanging paggamit ng wika ng isang tao. Ikatlong katanungan, gumagamit ito ng puwersang pisikal. Ikaapat na katanungan, teoryang pinagmulan ng wika kung saan gumagamit ng tunog ng kalikasan.
Panglimang katanungan, teoryang pinagmulan ng wika na nagmula sa bulalas ng damdamin. Ayan! Magaling! Alam kong nasagutan ninyo ng maayos ang ating maikling pagsusulit. Binabati ko kayo, isang magaling na pagsusulit. Para sa ating takdang aralin bukas, pag-aralan ang alpabetong Pilipino. At dyan na nagtatapos ang ating talakayan ngayong araw. Muli, isang pinagpalang umaga sa ating lahat.